Hi guys! Ako si Kumare, Kumaring Al, ay, Kumaring Esang.
Hello mga kumare! Welcome back to my channel. Mga kumare kong mahal. Maayong gabi sa inyong tanan. Good evening at magandang gabi. Ang video natin ngayon ay pag-uusapan natin at sasagutin ko yung mga tanong at nagmi-message sa akin. Ganito kasi yung tanong nila. "Kumaring Alma, bakit ka maganda?" Char! <laughs> Hindi, ganito mga kumare. Ito tanong talaga nila. Totoo na to. "Kumaring Alma, sumahod ka na ba sa YouTube?" Yan ang tanong nila na sasagutin natin. Alam niyo mga kumare, nag-umpisa akong magbablog. Ano yun? December 18, 2021. Na-monetize ako December 15, 2022. Almost 1 year din. Diba? Ang tagal. Pero alam niyo mga kumare, ang hirap kayang bunuin yung requirements ni YouTube. Yung 1,000 subscriber, 4,000 watch hour. Siyempre, hindi naman tayo artista na sikat tayo. Kasi kung artista tayo, matik na yan. Hindi ka magbibilang ng buwan, hindi ka magbibilang ng taon. Araw lang bibilangin mo, monetize ka na agad. Siyempre, sikat ka eh. Gano'n naman tayong mga, ano eh, <laughs> mga Pilipino, kung sino yung iniidolo natin, yun talaga, pag nakita natin ano, susuportahan talaga natin. Mga artista yun. Eh ako, <laughs> pipitsuging vlogger lang. Si Kumaring Alma nyo. Kaya ang sagot ko, hindi pa po sumasahod si Kumaring Alma nyo sa YouTube. Hindi porket monetize ka na, sahod ka na agad. Maglalagari ka pa. Kaya ako ngayon, Siyempre, bago ka pumasok sa mundo ng YouTube, iniisip mo naman talaga na kumita ka. Napaka-ipokrita ko naman kung hindi ko rin iniisip yun. Na kumita ako sa YouTube, sasahod ako ng YouTube kasi siyempre dami naman nating nakikita na ang dami talagang nagbabago na mga YouTuber nung sumikat na sila sa YouTube, di ba? Ang daming mga YouTuber na umasinso sa buhay. Kasi, kaya ka nga pumasok ng YouTube para kumita eh. Yan ang, parang yan na din ang goal mo na makatulong ka sa pamilya mo, makatulong ka sa mga kapatid, ang mga kamag-anak mo. Kaya sa gustong, sa tulad kong baguhan na gustong pumasok sa YouTube, na gustong pumasok sa pagbablog, ang payo ko lang sa inyo, tiyaga, enjoy mo lang. Huwag mo isipin agad-agad na pera na to, pera na to, pera na to. Kasi siyempre, yun ang makaano sa ano mo, ano sa isip mo, tapos hindi ka pakikita sa YouTube. Kasi yung iba din, nai-stress dahil kakaisip na ganyan, kailangan kumita na ako sa YouTube. Kailangan sumahod na ako sa YouTube. Ang ano mo talaga niyan, tiyaga, upload ka lang ng upload ng mga video mo. Yung may katuturan ng mga video mo, yung walang, ingatan mo yung magkaroon ka ng copyrights, na ma-restricted. Kasi inaano rin naman ni YouTube yan eh. Kunyari, marami kang viewers, tsaka na monetize ka na, maano mo na agad yun. Hindi, anon sasalain pa ni YouTube yan, titingnan pa ni YouTube yan kung yung in-upload mo hindi ba copyrights. Kaya yan talaga ang ingatan natin kasi sayang din pinapagura natin eh. Kaya ang ano ko mga kumare, basta tiyaga lang. At nagpapasalamat nga ako eh. Nagpapasalamat ako ng buong puso ko, nagpapasalamat sa inyo. Sinuportahan nyo ako. Kahit papano, nabuo ko yung kailangan ni YouTube, the 1,000 subscriber, tsaka 4,000 watch hour. Bago rin ako na-monetize, may sinasalihan rin akong grupo nun eh. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan ng ano. Kahit papaano natulungan rin naman ako eh. Kaya nagpapasalamat rin ako. Kaysa gustong pumasok ng pagbablog, Enjoy nyo lang yan. Parang, wala kasi nasa bahay lang naman kayo eh. Magyaw-yaw lang kayo ng magyaw-yaw. Kung anong content na ano nyo. Kung gusto nyo, tutorial, or mukbang, or mga adventure. Nasa inyo yan kung ano ang gustong tema at content nyo. Basta isipin nyo lang, masaya kayo. At yung pakiramdam na hindi ka napipressure. Yung masaya ka sa lahat ng ginagawa mo. Kasi darating din naman ang araw, hindi naman palaging ganito na ano eh. Darating din ang araw na mag-boom din tayo. Kikita tayo sa YouTube. Basta masasabi ko sa inyo mga kumare kong mahal, pag sumahod na ako sa YouTube, kayo ang unang-unang makakaalam dahil iba-vlog ko yun, papakita ko sa inyo. At syempre, malay nyo, di ba? Share your blessing. Malay nyo, makapagpa-Gcash tayo. Kahit papano, di ba? Ano ba, yung pasalamat ba?
Ayaw mo iba ito.
Hindi naman, siyempre baka isipin nyo, malaki. Hindi, siyempre, pang merienda muna. Hindi muna pambigas, di ba? <laughs> Malay mo, makapag-Gcash tayo ng tag 200. Char! Wow, nagbibilang na ng itlog. Wala pa ngang, hindi pa nga namisa yung manok, binilang na yung itlog. Hindi yan lang maano ko sa inyo mga kumare kong mahal. Pag sumahod na si Kumaring Alma nyo sa YouTube, unang-una kayong makakaalam. Dahil iba-vlog ko yon at magpapachikas tayo. Oh! Hanggang dito na lang.
Babu!
Salamat. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko dyan. Abang-abang na lang kayo basta pag sumahod si Kumaring Alma nyo, si-share ko sa inyo.
Babu!
Thank you. I love you all. Mga kumari kong mahal.
Babu!
Tingnan mo yung ano ko, <laughs> si Kumaring Esang, oh, hindi pa nakapag-antay.
Babu!
Sabi niya gusto daw niya magsasalita. Sabi ko, anong sasabihin mo? Eh, mag-aano lang naman ako sa mga kumare. Ayan oh. Sabi niya, pagkatapos mo, mami, ako magsasabi ng babo. Oh.
Babu guys!
Oh, dito ka sa harap, ayusin mo. Magpaalam ka na sa mga kumare natin.
Bye-bye guys! Bukas na lang muli!
Thank you very much. <laughs> Thank you very much, mga kumare kong mahal. Hanggang sa muli nating video. I love you all. Thank you, thank you, thank you.
Bye-bye!